Ang black magic ay kadalasang nasa pagitan o intersection ng fear at fascination. Ang mga tao ay naaakit sa sinasabing kapangyarihan na kaakibat nito upang maimpluwensyahan ang iba o baguhin ang kanilang kapalaran, ngunit nandoon pa rin ang takot sa mga potensyal na panganib na dulot nito. Pinaniniwalaan din itong sinister at harmful. Hindi rin lahat ay naniniwala, ang iba naman ay sinasabing meron pa rin itong kaugnayan at influence sa modern generation. Maaring nakapaloob sa mga alamat na nagmula pa sa mga sinaunang sibilisasyon at sa paniniwala ng iba't ibang kultura at relihiyon ang tunay na involvement ng black magic sa buhay ng mga tao. Ang paniniwala sa mga sumpa ay maaring humantong sa tunay na emotional at psychological distress. Kahit na walang actual magic na involved, ang power of suggestion ay naglilikha ng anxiety and fear na maaring makaapekto sa buhay natin. Ito ay ang abilidad na maimpluwensyan ang pag-iisip, paniniwala, pakiramdam, at pag-ugali ng isang tao. Meron itong significant role sa various psychological phenomenon, tulad ng placebo effect, na ang paniniwala ay maaring mag-lead sa totoong outcomes. Ang suggestibility ay related sa concept kung paano ang pag-iisip, behavior, at decision-making ng isang individual ay maaring mabago dahil sa mungkahi ng iba. Sa pangkalahatan, ang kapangyarihan ng mungkahi ay meron profound impact sa buhay ng isang tao. Totoo bang merong kaalaman si Mona Fandey sa black magic o masasabing magaling lamang itong magsalita at mangumbinsi, kaya madami siyang napapaniwala at napapasunod? Si Nur Maznah Binti Ismail ay pinanganak noong January 1, 1956 sa Kangar. Ito ang state capital at ang pinakamalaking bayan sa Perlis, na siya namang pinakamaliit na state sa bansang Malaysia. Nagsimula itong makitaan ng talent sa pagkanta at pagsayaw sa batang edad. Sa murang edad si Nur Maznah ay naging isang water ballet dancer. Dahil sa kanyang galing, ilang beses na rin itong na-broadcast sa television na sumasayaw. Ang kanyang performance ay minsan na ring naipalabas sa ibang bansa. Nakapag-asawa ito ng isang police officer, pero hindi rin nagtagal ang kanilang pagsasama. Biniyayaan sila ng anak na babae. Ang bata ay pinangalanan nilang Masdiana. Ang kanyang interes sa pagkanta ay nagsimula noong siya ay nasa early 20s. Muling nagmahal at nabigo sa pag-ibig si Nur Maznah, pero hindi sila biniyayaan ng anak ng kanyang pangalawang asawa. Nakarelasyon niya si Muhammad Noor Afandi Abdul Rahman na isang sound engineer. Sinuportahan siya nito sa pangarap na maging isang sikat na mang-aawit. Nagpakasal ang dalawa at nanirahan kasama ang anak ni Mona at ang dalawang anak na lalaki ni Afandi. Ni-adopt nito ang stage name na Mona Fandey, saka ni-released ang kanyang unang album na merong title na Diana noong 1987 sa edad na 31. Ang naturang album ay meron 9 na kanta. Ang Kunyanyikan Lagu Ini o I Sing This Song ang pinakasumikat sa lahat ng mga ito. Ang kanyang asawang si Muhammad Noor Afandi Abdul Rahman ang tumulong para tuparin ang kanyang pangarap. Ito ang gumastos para na mabuo ang kanyang album. Ang lalaki rin ang tumayong manager sa nagsisimulang career ni Mona at nag-book sa kanyang ilang television appearance para i-endorse ang kanyang album. Sa kabila ng effort ng mag-asawa, ang career ni Mona bilang mang-aawit ay hindi umusad. Kasunod ng pagbagsak ng singing career nito, siya at ang asawa ay nagdesisyong bumalik sa pagpapraktis ng witchcraft.
Si Mona ay nagsimulang makilala bilang isang bomo o isang Malaysian shaman o albularyo. Sinasabing mabilis itong nakakuha ng mga high-profile clients tulad ng politician na member ng United Malays National Organization. Ito ang pinakamatandang political party sa bansang Malaysia na tinatag noong taong 1946. Kilala rin ito sa tawag na Grand Old Party. Ang mga Malaysian shamans ay gumagamit ng mga tradisyonal na panggagamot. Kadalasan ding sinasabi na nakakausap nila ang mga supernatural spirits at ang Panginoon. Ito ang mga dahilan kung bakit nahihikayat ang ilang mayayaman, mga sikat, at ilang politisyan para hangarin ang kanilang serbisyo. Ang mga politisyan ay kadalasang lumalapit sa mga shaman para mag-seek ng advantage laban sa kanilang rivals sa panahon ng eleksyon. Dahil sa mga bigating kliyente, nasusustentuhan ni Mona ang kanyang maluhong lifestyle. Nakabili ito ng ilang mansyon sa iba't ibang panig ng Malaysia. Sa kabila nito, mas madalas itong manatili sa ilang 5-star hotels. Nagmamay-ari din ito ng ilang mamahaling sasakyan tulad ng Jaguar, Mercedes-Benz at BMW. Noong 1993, ni-approach ni Mazlan Idris ang mag-asawa. Isa itong politisyan na nangangarap na makamit ang posisyong Menteri Besar ng Pahang o First Minister ng Pahang na isang malaking state sa peninsula ng bansang Malaysia. Para ma-appoint bilang minister sa bansang Malaysia, kailangan ni Mazlan na ma-elect by majority ng State Legislative Assembly. Pumayag ang mag-asawa na makipagkita sa batang politisyan. Ayon kay Mona, makakamit nito ang kanyang pangarap, kailangan lamang niyang mapasakamay ang talisman na tinatawag ding tongkat at songkok. Ang mga naturang talisman ay sinasabing pagmamay-ari ni Sukarno, ang kauna-unahang presidente ng bansang Indonesia. Kapalit nito, kailangan ni Mazlan na magbayad ng 2.5 million Malaysian ringgit o mahigit $500,000. Napagkasunduan nilang magbabayad ang politisyan ng 500,000 Malaysian ringgit o mahigit $100,000 at 10 land title. Sinasabing ang kabuang halaga ay aabot din ng mahigit 2.5 million Malaysian ringgit. Noong July 2, 1993, matapos nitong mag-withdraw ng 300,000 sa iba't ibang bank account nito sa Kuala Lumpur, nakipagkita ito kay Mona sa Raub, Pahang. Hindi nagtagal si Mona ay pumunta sa Kuala Lumpur para sa shopping spree, kung saan namili siya ng bagong sasakyan na Mercedes-Benz, bagong cellphone, ilang gold jewelry, mamahaling sofa, kitchen cabinet, television, at video recorder. Ang lahat din ng mga ito ay binayaran niya ng cash. Inaresto si Juraimi Hassan noong July 13, 1993 dahil sa paggamit nito ng pinagbabawal na gamot. Dinala ito sa Dong Police Station para questioning. Agad na siniwalat ng lalaki kay Chief Inspector Mahpop Jaafar na merong katawan ng tao na binaon sa Kampung Peruas, Ulu Dong Raub, na nasa state ng Pahang. Meron din umano itong ni-provide na sketch kung saang parte ng bahay ito nilibing at pinaslang. Nag-check-in naman si Mona sa Tungshin Hospital noong July 15, 1993 para sa plastic surgery sa kanyang mukha, noo at ilong.
Dahil sa mga siniwalat ni Juraimi, inaresto si Mona at ang asawa nitong si Noor Afandi noong July 22, 1993 sa Bentong at Kuala Lumpur, Malaysia. Dinala rin sila sa police custody para kuhanan ng statement. Noong August 2, sa kaparehas na taon, si Mona Fandey at ang kanyang asawang si Muhammad Noor Afandi Abdul Rahman at ang kanilang assistant na si Juraimi Hassan ay official na sinampahan ng kasong murder sa pagkamatay ni Mazlan Idris. Sinimulan ang pretrial hearing sa murder ng politician noong October 26, 1993. Ayon sa Criminal Investigation Department of Kidnap and Ransom Unit Head na si Takbir Ahmad Nazir Ahmad, si Muhammad Noor Afandi Abdul Rahman ang nagpresentang ituro kung saan makikita ang politician noong July 22, 1993 habang ito ay in-interview. Dinala sila nito sa isang bahay sa Lata Jarum sa Pahang. Ito ay third largest state sa bansang Malaysia. Iginaya sila nito sa naka-lock na storeroom nang nabuksan tumambad sa kanila ang sementadong sahig. Ayon sa lalaki, kailangan daw nila itong bagbagin. Pagkaraan ng isang oras na paghukay, nagsimula ng makakita ng ilang parte ng katawan ng tao ang Royal Malaysian Police. Sinasabing ang hukay ay nasa 6 na talampakan ang lalim. Isang altar din na merong iba't ibang rebulto, isang kutsilyo, at itak ang natagpuan sa property. Dinala sa hospital ang mga nakuhang parte ng katawan. Gamit ang dental record, napatunayan ng mga eksperto na ito ay ang politisyang si Mazlan Idris. Ang katawan nito ay hinati sa 18 piraso at sinasabing ang ilang parte ay binalatan din. Nahukay din ang .38 Smith at Wesson revolver na pagmamay-ari ni Mazlan. Ayon kay forensic pathologist Dr. Abdul Rahman Yusuf na siyang nagsagawa ng autopsy kay Mazlan, ang lieg nito ay pinutol gamit ang isang matalim na bagay na naging dahilan ng kanyang pagkamatay dahil sa combination ng catastrophic blood loss at immediate stop ng vital organs tulad ng heart at lungs. Sumang-ayon din ito kay Deputy Public Prosecutor Suryadi Halim Omar na ang time of death ng biktima ay nasa pagitan ng 10 ng gabi noong July 2 hanggang hating gabi ng July 8 ng kaparehas na taon. Ang capital murder trial ni Mona Fandey, Muhammad Noor Afandi Abdul Rahman at Juraimi Hassan ay sinimulan noong September 12, 1994 sa Temerloh, Pahang High Court. Ang hukom na nakatalaga sa isang jury system trial ng tatlong akusado ay si Judge Datuk Mokhtar Sidin. Ang trio din ay nagplead ng not guilty. Ang naturang trial ay naging media sensation dahil na rin sa karumal-dumal na nature ng krimen at dahil ito ay related sa voodoo o black magic. Ilan sa mga hinaing evidence ng prosecution ay ang testimonya ng mga empleyado ng Bank Bumiputera Malaysia at Oriental Bank sa Kuala Lumpur, confirming na si Mazlan ay nag-cashed out ng personal checks nito na nagkakahalaga ng 289,000 Malaysian ringgit o $65,000 noong araw na huli itong nakitang buhay. Isang miyembro naman ng United Malays National Organization ang nagsabing nakita nito si Noor Afandi na nakaupo sa passenger seat ng sasakyan ni Mazlan nang umattend ito sa meeting sa opisina nito sa Raub.
Ni-confirm din ni Dr. Wong Kang Shen na isang plastic surgeon na nag-perform siya ng cosmetic procedure kay Mona na nagkakahalaga ng 13,000 Malaysian ringgit o mahigit $2,000. Ang operation ay tumagal ng 5 oras na naganap noong July 15, 1993. Ang ibang witness naman ay nagkumpirma na si Mona at Noor Afandi ay namili ng ilang furniture na nagkakahalaga ng 11,000 Malaysian ringgit at electrical goods na merong halagang mahigit 4,000 ringgit noong July 8 at 9. Ang mga ito rin ay pinadeliver ng mag-asawa sa bahay nila sa Subang Jaya. Ito ay city sa Petaling District sa Selangor. Ang mga salesman naman sa mga kilalang jewelry shop na La Puteri Goldsmith at Far East Goldsmith ay nagsabing namili ng mga alahas worth 27,000 Malaysian ringgit o mahigit $6,000 si Mona Fandey noong July 3. Napag-alaman din na lahat ng mga transaksyon ay binayaran ng mag-asawa ng cash. Isang abogado naman ang lumantad at nagsabing pinuntahan siya ni Noor Afandi sa Park Royal Hotel sa Kuala Lumpur noong July 5. Nagpa-notarize di umano ito ng power of attorney na pirmado ni Mazlan Idris. Ito di umano ay patungkol sa ni-claim nitong binili niyang 5 tipak na lupain kay Mazlan. Nag-provide din ng evidence si Dr. Abdul Rahman Yusuf na siyang official na nagsagawa ng autopsy kay Mazlan. Ayon sa report nito, ang ulo ng lalaki ay naputol sa ikatatlong strike sa lieg, ang kasangkapan ay posibleng isang palakol. Wala ding defensive wound sa katawan ng lalaki. Naniniwala rin itong si Mazlan ay nakahiga sa sahig nang matanggap nito ang fatal blow. Nakasaad din sa autopsy report na ang mga kuko ng lalaki sa paa ay tinanggal at ang kanyang testicles ay nawawala. Noong October 23, 1994, ni-challenge ni Jeremy Hassan ang admissibility ng kanyang statements. Ayon dito nang siya ay inaresto, nakaranas siya ng pambubugbog mula sa mga pulis at tinakot pa kung hindi magbibigay ng confession. Ni-claim din nito na pinilit siyang umamin sa krimen sa pangako ng mas mababang sentensya. Gayunpaman, ayon sa korte kung talagang meron anomalyang nangyari matapos maaresto si Hassan, dapat ay agad itong nag-file ng complaint tungkol sa pambubugbog na sinasabi nitong nangyari, sa halip na hinintay muna ang trial bago nito pinaalam sa korte. Ito daw ay patunay na walang mistreatment, pero pinayagan pa rin ng korte na isumite nito ang kanyang statement bilang evidence. Tulad ni Hassan, ni-claim din ni Mona na nakareceive siya ng mistreatment sa kamay ng mga pulis. Siniwalat niya ito nang nagbigay siya ng evidence para sa kanyang sariling defense noong November 16, 1994. Ayon kay Mona, during interrogation niya sa Bukit Aman Police Station noong July 1993, dinidiinan di umano ng mga pulis ang tahi niya galing sa recent plastic surgery operation para siya saktan. Pinapapirma din di umano siya sa tatlong blank paper araw-araw noong nasa police custody pa siya. Pinabulaanan naman ito ni Detective Takbir Ahmad Nazir Muhammad. Ayon dito kusang loob di umanong pinirmahan ni Mona ang 33 pahina ng kanyang statement matapos niya itong i-record.
Matapos ang deliberation, nagpasya ang korte na i-admit bilang evidence ang signed statement ni Mona nang napatunayang ito ay pinirmahan niya voluntarily. Inutos din ni Judge Datuk Mokhtar na huwag ihaing evidence ang statement nito tungkol sa dalawa pang krimen na ginawa nito sa Selangor at Terengganu dahil ito ay irrelevant sa kasong pagpatay kay Mazlan. Hindi rin di umano ito kailangan malaman ng mga jury at this point. Ni-declare ni Justice Datuk Mokhtar Sidin na ang prosecution team ay nag-establish ng prima facie evidence o tinatawag ding burden of proof noong November 23, 1994, laban sa tatlong akusado. Ang burden of proof ay required sa isang kampo na mag-produce ng evidence para mapatunayan ang katotohanan at masatisfy ang lahat ng required legal element sa isang dispute. Ito rin ay tinatawag na onus of proof. Binigyan din ng korte ng pagkakataon ang kabilang kampo para buuin ang kanilang defense laban sa kaso ng pagpatay kay Mazlan Idris. During trial, inamin ni Juraimi Hassan na siya ang pumutol sa ulo ni Mazlan gamit ang isang palakol bandang 10 ng gabi noong July 2, 1993. Ang pangyayari ay naganap di umano sa Kampung Peruas, Uludong, Raub sa Pahang State. Binigyan diin din nito na ito ay nagawa lamang niya dahil sa pag-utos din ni Nor Afandi. Inutos din nito na ilibing ang wala na nitong buhay na katawan. Ayon pa sa salaysay ni Hassan, dumating di umano si Mazlan sa premises kasama ang mag-asawang si Mona at Nor Afandi para magsagawa ng isang ritual. Pinagpalit din ng sarong si Mazlan saka pinahiga sa sahig ng banyo na puno ng kandila. Nilagyan din umano ni Mona ng isang orchid flower ang noo ng lalaki, saka ito inutusang pumikit. Sinabihan din umano ito ni Mona na maghintay na marinig ang isang mysterious voice na magtatanong sa kanya kung gaano karaming pera ang gusto nitong lumitaw. Hindi nagtagal nakatulog si Mazlan, dito na di umano inutos ni Nor Afandi na patayin ni Hassan ang lalaki. Matapos nito ang mag-asawa di umano ay naligo sa kabilang banyo para linisin ang mga dugo na tumalamsik sa kanila. Ni-deny naman lahat ni Nor Afandi ang testimonyang binigay ni Hassan nang ito na ang nag-take ng stand. Mariin itong tinanggi na niplano nilang mag-asawa ang pagpatay kay Mazlan, hindi rin di umano nito inutusan si Hassan na patayin ang lalaki. Nang sinasagawa di umano ang flower bath para i-cleanse si Mazlan sa bad luck, bigla di umanong pumasok si Hassan at hindi inaasahang tinaga nito ang nakahigang lalaki. Sa sobrang takot, nilisan nilang mag-asawa ang lugar. Hindi rin di umano nila na-report sa mga otoridad ang pangyayari dahil nasa state of shock sila. Under cross-examination ni Nor Afandi, ni-admit din nito na sa tindi ng traumang dinanas nila, hindi sila nakahinto sa 10 police station na nadaanan nila patungo sa Plaza Hotel sa Kuala Lumpur. Base sa investigasyon, ni-forge nito ang signature ni Mazlan sa ilang documents para ma-transfer ang ownership ng ilang titulo ng lupang pagmamay-ari ng kanyang biktima. Ang meeting kasama ang isang abogado ay naganap kinabukasan, matapos ang pagpaslang kay Mazlan. Nag-refuse naman si Mona na magbigay ng testimonya during trial para hindi ma-cross-examine. Ni-deny din nito ang involvement sa murder ng politician. Ni-question naman ni Deputy Public Prosecutor Zakaera Sam ang nikiklaim na innocence ni Mona. Ni-point out din nito na sa halip na ni-report ng ginang ang karumal-dumal na pangyayari sa mga pulis, mas pinili nitong mag-shopping kinabukasan.
Sinabi din nito sa kanyang closing statement na si Mazlan ay pinatay dahil sa kanyang pera. Ang krimen di umano ay premeditated, patunay dito ang pagpapapunta nila sa politician sa isang liblib na lugar para isagawa ang isang black magic ritual. Hiniling naman ni Karpal Singh, na siyang abogado ni Hassan sa korte, na isaalang-alang ang kanyang murang edad na 24 at kakulangan sa edukasyon bilang mitigating circumstances. Habang ang mga abogado naman ni Mona at Noor Afandi na si Gulam Mustafa Nadar Ali Khan ay tumangging magbigay ng anumang komento matapos ipaalam ng mag-asawa sa hukom na tatanggapin nila ang desisyon ng korte. Ayon sa trial judge, kahit na walang direktang ebidensya laban sa mga akusado, marami namang matitibay na circumstantial evidence na nagsasabing involved ang tatlo sa krimen. Sa kabuuan ng trial, si Mona ay nag-exhibit ng eccentric behavior, tulad ng pagiging cheerful, laging nakangiti, at nagpo-post pa para sa press photographers. Nagsusuot din ito ng mga magagarang damit na merong makukulay na design sa bawat araw na pag-attend nito sa kanyang hearing. Minsan din nitong ni-point out na mukhang marami siyang fans dahil na rin sa laging maraming tao at press na pumupunta sa korte nang dinidinig ang kanilang kaso. Ayon sa mga tao, finally nakamit na di umano ni Mona ang spotlight na matagal na nitong hinahangad. Ang mga kilos din umano ng ginang ay maikukumpara sa isang celebrity na a-attend ng kanyang movie premiere sa halip na isang criminal defendant na ni-escortan papunta sa korte ng mga prison officers. Ang trial ay tumagal ng 65 days para dinggin ang mga evidence galing sa 76 witnesses. Tumagal lamang ng 70 minutes ang pitong jury member para mabigyan ng guilty verdict ang mga akusado. Noong February 9, 1995, sina Mona Fandey, ang asawa nitong si Muhammad Noor Afandi Abdul Rahman, at ang kanilang assistant na si Juraimi Hassan, ay napatunayang guilty sa pagpatay kay Mazlan Idris. Sila ay napatawan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbigti. Matapos ang sentensya, humarap si Mona sa mga reporters. Ayon dito, masaya siya sa naging desisyon ng korte at nagpapasalamat siya sa mga Malaysians. Nag-blow pa ito ng halik sa mga tao. Ang tatlo ay dinala sa death row section ng Kajang Prison sa Selangor para hintayin ang kanilang kaparusahan. Bukod sa pagpatay kay Mazlan, hinihinala rin ng mga otoridad na may kinalaman si Mona sa ilang serious crimes tulad ng disappearance ng lima niyang housemates. Ang mga ito ay nagtrabaho sa kanya sa magkakaibang taon during 1980s. Karagdagan dito ang pagkakadiskubre ng mga katawan ng tatlong miyembro ng pamilyang An. Kinilala ang mga itong si Tam Kim An, ang misis nito, at ang kanilang 5-month-old na anak na lalaki. Ang putol-putol na katawan ng mga ito ay natagpuang nakalibing sa dalawang magkaibang lugar sa Kemaman District noong August 1993. Kinilala ang pamilya ng mga dating followers ni Mona na bigla na lamang nawala ilang taon na ang nakararaan. Ayon sa news reporter na nasa crime scene sa Kigal, ang asawa ni Mona na si Noor Afandi ay inaresto ng mga pulis dahil pagmamay-ari nito ang property kung saan natagpuan ang pamilya.
Naniniwala naman ang mga otoridad na ang pamilya ay biktima ng human sacrifice na bahagi ng witchcraft ritual. Samantalang nagbigay naman ng pahayag ang kapatid na babae ni Tan. Ayon dito, ang hipag daw niya ay pumunta sa kanila at ito ay balisa, nanghiram din ito ng malaking halaga ng pera sa kanila. Hindi rin inalis ng mga pulis ang posibilidad na ang sanggol ay dinakip at humihingi ng ransom ang mga suspect. Hinihinala ding pinatay ang mag-asawa nang dalhin ng mga ito ang pera para maitago ang krimen. Ito daw ay posibleng senaryo kung bakit ang sanggol ay natagpuan sa ibang lugar. Na-connect din ng mga pulis ang murder ni Irma Zilan na nawala noong 1992 sa Klang. Ito ay dating capital city ng state ng Selangor. Natagpuan ang parte ng katawan nito sa tatlong magkakaibang lokasyon sa Pandamaran na isang industrial zone sa city ng Klang. Nahukay din ng mga pulis sa likod ng bahay kung saan natagpuan si Mazlan noong August 1993 ang apat na glass containers na naglalaman ng ilang human internal organs. Pinaniniwalaan na ang mga ito ay pagmamay-ari ni Zilan. Meron ding ilang rebulto na nakalagay sa plastic bag kasama ang mga glass container, tulad ni Durga, na isang 10-armed Hindu goddess. Associated siya sa protection, strength, motherhood, destruction, at wars. Ang kanilang apela ay nidinig nina Chief Justice of the Federal Court, Tun Mohd Yusof Chin, the Chief Judge of Malaya, Datuk Wan Adnan Wan Ismail, at Federal Court Judge Datuk D. C. Zakaria Yatim. Ito ay sinimulan noong June 1998, pero ito ay pinagpaliban noong 1999 dahil sa argument patungkol sa admissibility ng statement ni Juraimi. Noong April 13, 1999, ang tatlong appeal ay ni-dismissed at pinagtibay ang death sentence ng mga ito. Sa huli, hinangad ng tatlong convict na humingi ng pardon mula sa Pardons Board of Malaysia ang kanilang huling chance of redemption. Gayunman, ni-refuse ng board na mabigyan sila ng clemency noong April 2001. Ayon sa Kajang prison officer na si Sergeant Aziza, na siyang naka-assign para bantayan si Mona, ang ginang di umano ay madalas nagpe-perform ng limang compulsory prayer sa Islam, araw-araw. Madalas din nitong nire-recite ang Quran. Ito rin di umano ay palakaibigan at nagbabahagi ng mga cooking tips sa kanya. Madalas din itong nagkukwento tungkol sa kanyang mga anak. Ang kaparusahan ng tatlo ay nischedule ng umaga ng Biyernes, noong November 2, 2001, sa Kajang Prison. Pinayagan din ng korte na dalawin sila ng kanilang pamilya sa loob ng 8 oras. Sa mga huling sandali ni Mona Fandey sa mundo, ginugol niya ito kasama ang kanyang biological daughter at dalawang stepsons. Paulit-ulit din nitong binibilinan ang mga anak na maging mabuting tao at alagaan ang isa't isa. Ayon sa prison officer, napuno di umano ng iyakan at yakapan ang huling sandali na kasama nito ang mga anak. Normal practice sa bansang Malaysia na ibigay ang chosen last meal ng mga condemned prisoners, pero ang offer ay ni-declined ng mag-asawa.
Ang dalawa di umano ay kalmado lamang, tahimik, at walang request sa mga huli nilang sandali. Ang tatlo ay binigyan ng Kentucky Fried Chicken bilang kanilang huling meal bago isagawa ang kanilang kaparusahan. Bago tuluyang sumikat ang araw noong Biyernes, ang tatlo ay pinusasan, nilagyan ng hood ang mga ulo, saka dinala sa gallows kung nasaan ang British styles nooses dangling na nakakabit sa isang metal beam. Nistrap din ang kanilang mga paa, saka nilagay ang lubid sa kanilang mga leeg. Eksaktong 5:59 ng umaga nang isinagawa ang pagbigti. Ang pangyayari ay nasaksihan ng maliit na grupo ng mga guards, officials, at prison doctor. Hindi rin pinayagan ng korte na masaksihan ito ng general public at ng press o media. Ang mga katawan ay hinayaan ding nakabitin ng isang oras bago ito binaba para isagawa ang autopsy. Si Mona at Afandi ay inilibing ng umaga ring iyon sa Kajang. Habang si Juraimi naman ay binalik sa kanyang hometown para ilibing sa Telok Gong Muslim Cemetery sa Port Klang ng hapon ding iyon. Nagbigay ng pahayag sa media ang spokesman ng Malaysian Prisons Department na si Jamil Razif Kasim na ang execution sa tatlong nagkasala ay isinagawa na. Noong umaga ng November 2, 2001, sina Mona Fandey, 45 years old, Nor Afandi, 44 years old, at Juraimi na 31 years old, ay binigti sa Kajang Prison. Ayon sa mga prison official, ang tatlo ay hindi nagpakita ng anumang remorse sa kanilang pre-dawn execution. Nireport din na si Mona ay nagbitaw ng mga katagang, "Aku takkan mati," na ibig sabihin, "I will never die." Kalmado at nakangiti rin di umano ito hanggang sa huling sandali. Si Mona Fandey na dating mang-aawit ay binansagan bilang The Smiling Witch Doctor. Ayon sa naiwang asawa ni Mazlan na si Datin Farida Zainuddin na finally maililibing na niya ang nakaraan at makakapagsimulang mamuhay kasama ang kanilang mga anak na walang baong masasakit na alaala. Nakuha ni Mona ang katanyagan na hindi niya nakamit noong sinisimulan niya ang kanyang career bilang mang-aawit. Nakuha din nito ang interest ng local and international media. Isang short film na merong pamagat na Mona ang ginawa ng isang Malaysian film director na si Amir Muhammad noong 2002. Ang 2006 movie naman ni Dane Iskandar na meron title na Dukun ay hinihinalang base kay Mona Fandey. Ilang beses ding hindi natuloy ang public screening ng naturang pelikula dahil sa content nito. Gayunpaman, ang movie ay na-leak sa social media noong February 2018. Makalipas ang ilang taon, ito ay ni-released sa cinemas noong April 5, 2018. Ang krimen naman ay ni-cover sa isang chapter ng best-selling Malaysian Murders and Mystery Book. Ito ay tinawag na Pop Singer Witch Doctor. Sinulat ito nina Martin Vengadesan at Andrew Sagayam, kapwa journalists. Sinasabing ang karakter na si Sarima sa Hantu ay inspired din sa istorya ni Mona Fandey. Ang Hantu ay sinasabing hindi conventional haunted house. Meron itong 60 minutes na fully interactive and immersive experience na binubuo ng close-up theatrical performance ng mga totoong actors. Ito ay sinasabing nagiging popular tourist spot sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang kaso ni Mona Fandey ay ang huling jury trial na sinagawa sa Malaysia. Ang sensational nature ng kanyang kaso ang nag-contribute para magdesisyon ang gobyerno na tanggalin ang jury system.
Ang lahat ng jury trial ay ni-abolished noong January 1, 1995. Pagkaraan 9 na taon, ayon sa stepson ni Mona, silang magkakapatid ay namuhay malayo sa society dahil sa rejection at stigma na kanilang kinakaharap araw-araw. Ang dati nitong asawa at mga anak ay nanumpang si Mona ay isang mabait na tao. Ni hindi daw ito makapatay ng langgam at umiiyak pag nililinisan nito ang isdang lulutuin, kaya imposible di umanong kakayanin nitong pumatay ng tao. Marahil ay may higit pa kay Mona Fandey na hindi alam ng publiko. Ayon sa ilang bilanggo sa panahon ng pamamalagi ni Mona sa kulungan, marami di umanong hindi maipaliwanag at mahiwagang bagay na nangyayari habang siya ay naroon. Sinasabing si Mona ay isang ambisyosang babae na nahulog sa black magic at naligaw ng landas. O siya ay tunay na diabolical na nagmamanipula ng ibang tao para makamit ang kanyang gusto.